Questions. Mahirap daw bang kumuha ng bahay kay Pag-ibig Loan? So, ito, madalas ito itanong sa atin kung mahirap daw bang kumuha ng bahay sa Pag-ibig, especially kapag, syempre, maliit lang yung sahod mo. Guys, kailangan kapag naisipan nyo na kumuha ng bahay kay Pag-ibig, ang una nyo munang alamin is yung source of income nyo. Kaya ba siyang i-sustain? So, for example, meron kayong sinasahod ng monthly na 20,000 pesos dyan sa atin sa Pilipinas. So, syempre, ang hahanapin yung bahay, yung afford ng inyong monthly income. Yun yung unang-una. So, second na gagawin nyo, for me ha, ito based on my own experience, ang second yung gagawin is itry nyo na mag-ipon ng 6 months to 1 year na halimbawa, ang inyong sinasabi nila na monthly amortization mo is nasa 6K. Itry mo na mag-ipon ng 6K sa loob ng isang taon. Ibig sabihin, monthly magbabayad ka ng 6K. So, kapag na-survive mo siya, ibig sabihin, hindi ka mahihirapan, hindi ka magkakaroon ng problem. So, yun yung possible na positive na pwede kang kumuha ng bahay. The third one is, kailangan mo rin mag-prepare ng iyong reservation fee. So, after ng preparation ng iyong reservation fee, dyan ka na pwedeng maghanap ng bahay. Bakit kailangan mong dumaan sa ganito? Based on my own experience at saka knowledge, kailangan mong dumaan muna sa 6 months to 1 year na pag-iipon ng 6,000 kasi itatry mo yung capacity mo bilang payer. Kung kaya mo bang mag-pay ng, kaya ko bang mag-pay lagi ng consistently ng 6,000 pesos. Kasi, kailangan mong maipush yung sarili mo kung hanggang saan yung capacity mo. Now, kung sa tingin mo kaya mo, then go for it. So, mahirap kasi napapasok ka sa paglo-loan, sa Pag-ibig loan natin, 30 years to pay yan. Mahirap kung papasok ka dyan tapos hindi ka pala ready. Darating yung time na 2 years, 3 years ka nagbabayad, bigla ka mag-stop, sayang yung ibinayad mo dun sa bahay. So, yun yung mga i-consider nyo muna bago kayo mag-loan kayo sa Pag-ibig or sa bangko, kung kaya nyo ba. Siyempre, ang paglo-loan kasi is lakasan ng loob. Hindi kasi pare-pareho tayo ng risk tolerance, hindi tayo pare-pareho ng Lakas ng loob. Kung ako, kaya kong mangutang kahit hanggang dalawang bahay. Pero syempre, iba yung risk tolerance nyo. Kagaya nga ng father ko, iba yung risk tolerance niya. So, mga halagang 100K na utang is hindi na siya makatulog. So, iba-iba tayo ng risk tolerance. So, pag-aralan nyo muna bago nyo pasukin. Kasi once na pinasok nyo na, dire-diretso na yan. Pero syempre, hindi kayo makakapundar kapag lagi nyong iisipin na, baka hindi ko kaya, baka hindi ganyan, ganyan. So sabi ko nga sa inyo, isa sa pinakamagandang ingredients kapag ikaw ay kukuha ng bahay is malakas yung iyong loob. So, it doesn't matter kahit maliit lang yung sahod mo, it doesn't matter kahit contractual ka lang. It doesn't matter. Ang mahalaga, may lakas ka ng loob, kaya mong panindigan yung iyong desisyon. Kasi, babayaran mo yung bahay ng, sabihin natin na 30 years to pay, o 25 or 20. Pero imaginein mo na consistently, babayaran mo yung bahay dire-diretso ng ganon. Consistently. Kaya kailangan dadaan ka muna sa testing ground. Yun. Pero ako kasi, nung panahon ko kasi, hindi ako dumaan sa ganon. Pero syempre, kung ako yung nasa sitwasyon ko noon before, is siguro dapat pala ginawa ko muna. Pero meron kasi akong lakas ng loob. Malakas kasi yung loob ko na kahit hindi ko alam kung okay ba, ganito. Ganon. Hindi ko alam, pero lakasan lang ng loob. Wala namang mawawala sa akin eh. Parang ganon. Kasi single naman ako, ganon. Yun yung iniisip ko before. So, it depends upon you naman. Kung okay sa inyo, so walang problema. Pwede naman kayong kumuha kaagad kahit hindi nyo i-try yung risk tolerance nyo, kahit hindi nyo i-try yung sarili nyo, pwede kayong kumuha kaagad. So, much better nga na makakakuha ka agad-agad, di ba? Ng bahay. Kasi, pag kumuha ka kaagad ng bahay, syempre next year, medyo mataas na yung value nun. Next next year, mataas na ulit yung value. Parang way back 2017, yung mga TCP or total contract price ng bahay is nasa 1M lang. Ngayon, kung titingnan mo, ang total contract price ng bahay, mga nasa 1.5 na to 2M. So, nakita mo yung difference na dati, kaya mong kuhanin yung bahay ng TCP niya is nasa 1 million, pero ngayon, halos mahihirapan ka nang makahanap ng ang TCP ay nasa 1M. Kung i-compare mo yung bahay before and now. So, yun lang. Thank you.